Maganda itong route na ito. Yan, kita nyo naman yung mga windmill. Yan, so dadaan kayo do sa road na naroon yung mga windmill na yan. Tapos, okay din yung kalsada. Smooth din, wala masyadong lubak-lubak. Relatively bagong simento yung kalsada ron. Pero mamaya merong konting rough road. Konti lang naman, hindi naman siya masyado. Ganda yung view sa kaliwa. O, kung titignan mo yung view sa kaliwa from inside the car, maganda yung view. Kita nyo yung Laguna de Bay. Sa may windmill, maraming kainan, coffee shop, meron naman mga restaurant talaga. Kaya lang medyo ang pinaka source of income din nila ron yung parking. They charge 250 per four-wheel vehicle do sa parking. I'm not sure sa motorcycle kung magkano. Yan, so you have to prepare at least 250 for parking. Gusto mo mag-park doon sa may magandang view. Yan, tapos mahangin talaga kahit walang aircon, as in only yung hangin doon. Talagang ang presko kasi talagang mahangin. Yan, so that's what to expect doon sa windmill just in case gimmick kayo doon. Ito na yung rough road na sinasabi ko kanina. Bali, halong gravel and putek or lupa. Sa mainit na panahon na walang ulan, mukhang carry naman. Baka medyo mahirap kapag ka naulanan or tag-ulan. Baka makatulong na 4x4. Pero malapit-lapit lang naman, di naman siya super na malayo. Ano ha, siguro mga at most half kilometer lang siguro yan.
Okay naman kahit sedan, hindi naman necessary na malaking sasakyan, parang kaya naman yan dumaan. Ayan, sementado na ulit. Ayan, so tuloy-tuloy lang ulit ito. Sementado na hanggang sa Marcos Highway, sa Tanay, Sampaloc. Dumiretso ako, hindi ko sinundan yung nirecommend ni Google Maps. Ang problema, meron lang humps na dalawang malaking humps. Pero mas malapit siya kung tutuusin. Yun lang humps ang problema niya.
Bali sa tansya ko, mga 15 minutes lang yung biyahe kasi tuloy-tuloy naman siya. Plus minus 2 minutes siguro. Ito na yung Marcos Highway sa Sampaloc, Tanay, Rizal. Going right, papuntang Infanta, Rizal or Infanta, Quezon na yata yun, whatever man yun. Tapos pakaliwa, yung ginawa natin, papuntang Metro Manila na ulit yan. Yan, so ito na yung Marilaque Highway.